Batay sa pagpapakilala at pagpapatunay ng inyong punong guro, Ginang Maricris S. Santos, ay kasiya-siya ninyong natupad ang lahat ng mga kinakailangan sa pagtatapos sa kurikulum pang-elementarya na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon para sa mga paaralang elementarya ng Republika ng Pilipinas. At sa bisa ng kapangyarihang iginawad sa akin ng pangsangay na tagapamanihala, Sangay ng mga Paaralang Panlungsod, Lungsod Quezon, Binibining Carleen S. Sedilla, CESO 5, ay pinatutunayan ko ang inyong pagtatapos ngayong ika-14 ng Abril, 2025 dito sa Paaralang Elementarya ng San Agustin. At tuloy, ipagkakaloob ko ang katibayan ng inyong pagtatapos. Binabati ko kayong lahat.